Magandang araw, magandang buhay mga idol.
Sino itong baluktot na ilong na ito?
Ah, oy, teka. Teka, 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 teka. Magdamit ka muna, oy. Bawal ang nakubad. Mm, ayo. So, ayun na nga mga idol, ano? Ngayong araw ay magluluto tayo ng... Ay, sandali, sandali. Naiwan ko yung video. Sorry, sorry, sorry. Ngayon po mga idol ay mag-uulam tayo ng ginisang karne na may munggo o ginisang munggo na may karne.
Nice.
Ah, parehas lang pala yun. Ha, sorry, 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 sorry. At dahil nga natapos ko nang hiwain yung ating mga rekado, ay susunod ko naman itong ating karne. Ay, lokong to. May patapik-tapik pang nalalaman. Hiwain mo na lang yung karne. Baka kung ano pang isipin ng ating mga manonood. At yan na nga mga idol, hinihiwa natin yung ating karne into cubes. Oh, oh, oh. Ano na naman na ginagawa mo? Ay, tabingi lang pala yung video.
Nice.
So ayun mga idol, nandyan po yung ating kakailanganin mga rekado para sa ating lulutuin. So ano pang hinihintay natin? Tara, simulan na natin. Siyempre unang-una, magpapainit tayo ng kawali. Saka natin lagyan ng kaunting mantika. Siyempre hintayin natin uminit mga idol yung mantika. Saka natin isunod na ilagay yung taba ng baboy. Ganyan ang ginagawa ko mga idol kapag mataba yung karne na aking igigisa. Inuuna ko muna yung taba ng baboy. So ganito ang mangyayari mga idol kapag hindi mainit yung mantika na ating paggigisahan. Yung mantikang yan ay lalaban. <laughs> At kung di lang din naman singkapal ng balat ko yung balat mo na magpiprito sa ganyang mantika mga idol ay huwag ka nang magluto sa ganyan dahil masasaktan ka lang. Iba kasi yung balat ko mga idol. Makapal pa sa balat ng kalabaw, hindi nasasaktan. Ay, joke, joke, joke lang pala. Masakit pala, masakit. So pagkatapos ko nga maggisa yung ating bawang, sibuyas at luya mga idol, sinunod ko na rin yung ating karne. At niluto ko nga lang siya ng bahagya at saka ako naglagay ng asin at ng bitsin mga idol.
Yan na. Tsunami chutney? Okay, you know. Yan na po yung process.
Oh, oh, oh. Aba, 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 nagpapakitang gilas ah. At sa aking pagmemekos-mekos mga idol ay napansin ko hindi ko pala nailagay yung kamatis.
Kinamay ni tito ko yan. Sobra na masarap.
Kaya naman inihabol ko na lang dyan. At saka ako inilagay yung munggo na kanina ay pinakuluan ko na at pinalambot. Para naman maigisa rin natin kasabay ng karne. Kasi nga ang ulam na ito ay ginisang karne na may munggo. Kaya naman dapat igisa rin natin yung munggo para matawag talagang ginisang karne na may munggo. So dyan nga mga idol ay naglalagay na ako ng paminta. At kasunod dyan ay maglalagay na rin ako ng patis. Saka ako iluluto ng saglit, saka maglalagay ng tubig.
Sobra na masarap.
At pagkalagay natin ng tubig mga idol ay hihintayin na lang natin itong kumulo para mailagay na natin yung huli nating sahog. At yun ay yung dahon ng pechay. At bago ko makalimutan, maglalagay din pala ako dyan ng Knorr Meat Cubes mga idol para mas la- lalong lumasang karne yung ating ulam. At pag kumulo na nga mga idol ay lalasahan na lang natin yan para makapag-adjust tayo kung sakali.
Sobra na masarap.
At kung tama na yung lasa, ay ilagay na natin yung ating pechay.
Umay!
At yun mga idol, luto na yung ating ginisang karne na may munggo at may pechay.
Wow.
Mm. Yummy. Mm.